Sino ang mananaig sa artipisyal na intelihensiya sa hinaharap? Estados Unidos o Tsina? Mahalagang tanong ito dahil hindi lang ito tungkol sa teknolohiya, kundi tungkol din sa kung sino ang magkakaroon ng kontrol sa hinaharap ng ating mundo. Para sagutin ang tanong, lumipad ako sa Shanghai para sa World Artificial na Intelligence Conference. Dahil, katulad ng kung paano binago ng Internet Revolution ang ating mundo mga tatlumpu taon na ang nakalipas, ang hinaharap ay artipisyal na intelihensiya. Gusto kong malaman ginagawa ng top na kumpanyang Tsino ngayon. Nitong unang bahagi ng buwan, naging kauna-unahang kumpanya ang N V I D I na umabot sa four trillion market cap. Ang Microsoft sa Amerika ay tatlumpu't pito trilyon ang halaga. Dahil dito, marami ang naniniwalang hawak ng Amerika ang kinabukasan ng artipisyal na intelihensiya. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na maaaring hindi iyon totoo? Dahil humahabol na ang Tsina. Walang araw na lumilipas na walang artikulo mula sa Wall Street Journal na nagsasabing mabilis na nababawasan ng Tsina ang kalamangan ng Amerika sa pandaigdigang karera ng artipisyal na intelihensiya. Kaya sa video natin ngayon, sasagutin natin ang tanong, totoo bang humahabol na talaga ang Tsina? At alin sa mga kumpanyang Tsino ang tunay na nangunguna sa hinaharap ng rebolusyong ito sa artipisyal na intelihensiya? Tara na! Oh mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa loob ng World Artificial Intelligence Conference Conference. Ang lakas ng enerhiya dito. Libo-libong tao mula sa iba't ibang bansa ang nagpunta sa Shanghai para makita ang kinabukasan ng artipisyal na intelihensiya. Ngayon may mga kamangha-manghang tech companies ang Tsina at nandito ako sa likod ng isa sa pinakasikat, pinakamalaki at pinakamatagumpay na kumpanya ng Tsina. Ito ang Tencent. Malamang kilala mo sila dahil sila ang nag-imbento ng WeChat na siyang nangungunang communication app sa Tsina na may higit sa isa punto apat bilyong gumagamit. Pero ang Tencent ay nangunguna rin sa teknolohiya ng artipisyal na intelihensiya at dadalhin ka namin sa loob para makita kung paano pinapaunlad ng Tencent ang industriyang ito at kung paano babaguhin ng artipisyal na intelihensiya ang hinaharap ng pamumuhay sa Tsina. Nasa booth na tayo at kamangha-mangha na may iba't ibang pavilion na may sariling teknolohiya. At sa tingin ko marami ang nagtatanong, alam mo yon, paano nga ba talaga mapapabuti ng artipisyal na intelihensiya ang buhay natin? Sige, oo, pwede natin gamitin ang ChatGPT. Alam mo yon, pwede tayong turuan ng mga basic na bagay. Pero paano naman yung mga totoong aplikasyon sa buhay? May nakita akong mga kamangha-manghang bagay dito. Kaya anong ipakita ko sa'yo kung ano ang ibig kong sabihin? May YouTube fan tayo dito. Ano ang iyong
Pangalan? Ang pangalan ko ay Ethan. Ethan, oo.
Ethan, ang galing. Taga saan ka?
Taga Shanghai ako. Mula sa...
Shanghai. Oo, ikaw ay lokal.
Oo, pero, pero ang tunay kong pinagmulan ay Wangong. Ay, wow!
Ay man, hindi ko alam na marunong kang mag-Cantonese. Hi.
Hi, kumusta ka?
Paano mo sasabihin sa'yo? Ay wow, ikinagagalak kitang makilala. Ano sa tingin mo? Ano ang masasabi mo sa ngayon tungkol sa World Artificial Intelligence Conference?
Sa tingin ko, astig ito. Maraming kumpanya dito na hindi mo aakalain na may artificial na intelihensya sila tulad ng Youdao na isang kumpanya ng diksyonaryo. At pati na rin ang mga kumpanya ng kotse. Hindi ko talaga inasahan na may artificial na intelihensya sila. May mga tech na kumpanya tulad ng Tencent, Alibaba. Nag-aaral ako sa Carnegie Mellon University. Sige, magmamasteral ako sa computer science.
Ayos yan, Ethan. Alam mo, gumagawa kami ngayon ng video tungkol sa kinabukasan ng artipisyal na intelihensiya. Pinag-uusapan namin ang China at Amerika. Saan ka nag-aaral sa Carnegie Mellon sa Pittsburgh? Ano ang impression mo sa United States at kumusta ka ngayon?
Pumunta ako sa undergrad sa United States, mga sampung taon na ang nakalipas. At bago ako pumunta sa United States, akala ko napaka-advanced na bansa ng United States. Ngayon, baligtad na ang impression ko. Kaya nag-resign ako sa trabaho ko sa Facebook nung nakaraang taon. Nagtagal ako dito sa China ng isang taon at kalahating taon. At noong gayon, pakiramdam ko ang China ay hindi ko masasabi na humabol lang. Pakiramdam ko, sa ilang mga larangan nalampasan pa nito ang United States lalo na sa artificial intelligence. Sa tingin ko, isa itong napaka-T H A na laro, dikit na laban. Ayoko nang bumalik sa United States para tapusin ang degree ko kasi pakiramdam ko nandito sa China ang lahat ng oportunidad.
Ang galing nun! Ito ang insight na gusto namin sa World Artificial Intelligence Conference. Nagtapos ka ng undergrad, tapos naging engineer ka sa Facebook?
Oo, dati akong software engineer sa Facebook.
Software engineer sa Facebook. Pero ngayon, pakiramdam mo ang kinabukasan ay nasa China at gusto mong bumalik sa sariling bayan? Siyempre, oo. Ano ang mga pangarap mo dito sa China? Saan mo gustong makarating sa hinaharap? Ano ang gusto mong gawin sa industriya ng teknolohiya?
Sana sa isa sa mga malalaking tech na kumpanya tulad ng Chinese FANGs. Alam mo yon, ewan ko kung narinig mo na ang FANGs. Oh, kaya ang Tencent, ang Tencent ang pangarap kong kumpanya. Sige, ByteDance. Interesado talaga ako sa social media kaya yon, na nagtrabaho ako sa Instagram. Nung nasa Meta ako, nagtrabaho ako sa Instagram iOS app kaya interesado ako sa social media. Kaya magiging maganda kung makakatrabaho ako sa ByteDance, oh, iOS, oh, Tencent at Baidu, lahat ng mga tech company na ito. Ang galing!
Ang galing. O sige, Ethan. Maraming salamat sa pagdaan at pagbati at salamat sa mga pananaw mo. Sige mga kaibigan, nandito tayo sa dito tayo ngayon sa isa sa pinakasikat na bahagi ng Tencent Pavilion. Flight simulator ito na patok sa mga bata dito. Ang kamangha-mangha sa artipisyal na intelihensiya simulator na ito ay hindi lang ito konsepto, ginagamit na talaga ito ngayon.
Nakipagkasundo ang Tencent sa China Southern Airlines at ito ang mismong ginagamit ng mga piloto ng China Southern Airlines ngayon bago sila magpalipad ng totoong eroplano. Kailangan gamitin ng mga piloto ng China Southern Airlines ang teknolohiyang ito at makakakumpleto sila ng isang libong oras ng pagsasanay bago sila makalipad sa totoong himpapawid. Kaya ulit, ang gusto ko talagang tingnan pagdating sa artipisyal na intelihensiya ay paano natin ito magagamit sa totoong mundo. At muli, ito ay Tencent. Ito ay China na nagtutulak sa mga hangganan ng kaya nating makamit. At muli, nagbibigay inspirasyon sa bagong henerasyon ng mga posibleng piloto. Kasama rito ang mga batang sobrang hilig sa teknolohiya. Lahat. Ang susunod na pavilion dito sa Tencent ay tungkol sa robotics. Talagang kamangha-mangha ang makinang ito na para sa mga matatanda. Ipapakita namin kung paano ito gumagana. Kaya tatayo lang ako dito. Isipin mo na ikaw ay isang matanda at kailangan mo ng tulong para bumangon mula sa kama. Kailangan mo ng tulong. Alam mo yon, para makababa mula sa kama papunta sa sahig. Ang maliit na makinang ito ay parang yayakap sa'yo ng maayos dito. At talagang matutulungan ka niyang bumangon mula sa kama at tulungan kang makagalaw. Kaya ito ang kamangha-manghang bagay tungkol sa Tsina. Ang Tsina ang nangunguna sa mundo pagdating sa robotics. At pati na rin sa mga humanoid na robot na ganito. Kita mo naman ang dami ng tao dito sa paligid natin. Kamangha-mangha. Gustong-gusto ng mga tao ang teknolohiya dahil narito na ang hinaharap sa Tsina. At sa pamamagitan ng mga robot na ito, mapapabuti ang buhay ng lahat sa hinaharap. Magkamayan tayo. Ayos. O lahat, darating ang panahon sa buhay natin na malamang ay magkakaroon tayo ng mga robot sa loob ng ating mga tahanan. Isipin ninyo ang paghuhugas ng pinggan, paglilinis ng bahay. Hindi magtatagal at makikita na natin ang mga ganitong bagay sa loob ng ating mga tahanan. At muli, nakakatuwang makita ang hinaharap ng teknolohiya, ang Tsina ang nangunguna sa mundo pagdating sa humanoid na mga robot. Grabe ang dami ng teknolohiya dito sa World Artificial Intelligence Conference. Astig isipin na pupunta ka sa bar o restaurant na puro robot lang, walang totoong tao. Ang robot na dinevelop dito ay kayang maghalo ng inumin tulad ng rum at coke o kahit anong whiskey drink para sa'yo. Nakakabilib kung paano binubuo ang hinaharap sa Tsina, pero sa Western media, laging sinasabing bumabagsak at hindi maliwanag ang kinabukasan ng bansa. Sa totoo lang, pagpunta mo sa Tsina, makikita mong iba ang sinasabi ng Western media sa totoong nangyayari. Pero sa kasamaang palad, ito ay isang bagay na hindi mo talaga malalaman. Maliban na lang kung pupunta ka rito sa Tsina at maranasan mo lahat ng ito. Mga kaibigan, masayang makabalik sa Shanghai, tahanan ko ng pitong taon, para sa World Artificial na Intelihensiya Conference. Tulad ng nakikita ninyo, napakaraming tao sa paligid ko. Sa palagay ko, mahigit sampung libo katao ang narito ngayon. Saan ka man pumunta, talagang maraming enerhiya rito.
At habang papatapos na tayo sa video natin ngayon, gusto kong ibahagi sa inyo ang dalawang pangunahing bagay na nasa isip ko. Ang una ay araw-araw nating naririnig sa Western media ang paulit-ulit na balita na bumabagsak ang Tsina, na hindi umuusad ang ekonomiya ng Tsina, na sa madaling salita ay malapit na itong bumagsak anumang araw. At dahil dito, ang gobyerno ng Tsina ay magulo at hindi maayos. Pero napaka-interesante dahil kapag ikaw mismo ang pumunta at naranasan mo ang Tsina, halos agad-agad, paglabas mo pa lang ng eroplano, mapapansin mo na ito. Ang propaganda na ito, ang kwento na itinutulak ng kanluran ay lubos na mali. Sa tingin ko, maraming politiko sa mga bansa sa kanluran ang gustong mabigo ang gobyerno ng Tsina. Pero sa totoo lang, patuloy na umaangat ang Tsina at patuloy nitong tinutulak ang mga hangganan na yon. At ito ang dahilan kung bakit sa tingin ko, ang maraming anti-China na propaganda ay talagang nakakasama lang sa mga bansa sa kanluran. Dahil maraming tao ang halos kinakausap ang sarili nila at sinusubukan nilang kumbinsihin ang sarili nila na hindi ang Tsina ang kinabukasan. Sa mga ganitong conference, makikita mong tinutulak ng mga inventor na Tsino ang mga hangganan. At ito ang talagang kamangha-mangha sa pagpunta sa Tsina. Ngayon, nakita natin ang mga totoong aplikasyon kung paano ginagamit ang artipisyal na intelihensiya para baguhin na ang hinaharap ng kung paano gumagana ang ating mundo. Nakikita natin kung paano dinedevelop ang mga humanoid na robot. At oo, may mga bahagi nito na masaya, tulad ng panonood ng mga robot na, alam mo na, gumagawa ng latte o gumagawa ng mixed drink, o baka kahit magkaroon ng boxing match gaya ng nakita lang natin. Kamangha-mangha na tinutulak ng mga inhinyerong Tsino ang hangganan at nagiging malikhain sa ginagawa nila. Sa hinaharap, magiging pangunahing bahagi ng ating mundo ang artipisyal na intelihensiya, magiging kasing karaniwan na lang ito ng pagkakaroon ng internet. At ito ang dahilan kung bakit sa tingin ko napakahalaga na siguraduhin ninyong makapunta kayo sa Tsina, kahit para sa inyo na hindi gusto ang Tsina. Sa tingin ko sulit pa rin na pumunta kayo rito at maranasan ito dahil magbibigay ito sa inyo ng ibang pananaw. Ayoko nang humusga base lang sa itsura. Huwag lang umasa sa kanluraning media para malaman ang kinabukasan ng Tsina. Ngayon, ito ang dahilan kung bakit naging napaka-popular ng Tsina sa mga plataporma tulad ng YouTube. Dahil sa mga mamamahayag at mga taong tulad ko na kayang maglakbay mag-isa. Pinagpala kaming makapunta at maranasan ng Tsina. Gusto naming ipakita ito sa buong mundo at nais naming maunawaan ninyo na ang kinabukasan ay nasa Tsina. At higit sa lahat, kung matututo tayong makipagtulungan sa Tsina, makakabuo tayo ng isang magandang mundo kung saan tayong lahat ay maaaring magtulungan. Lahat tayo. Ang pangalan ko ay CyrusJanssen. Kung nakarating ka na sa puntong ito ng video, gusto kong pasalamatan kayong lahat sa inyong napakagandang suporta at siguraduhin na mag-iwan kayo ng komento sa amin. Ipaalam mo sa akin kung ano ang opinion mo tungkol sa World Artificial na Intelihensiya Conference at salamat sa pagsama mo sa akin dito sa Shanghai. Hindi na ako makapaghintay na makita ka sa susunod nating video.